Kumusta naman ano, Bray, pag uh, talon mo kanina sa cable? <laughs>
Okay lang, talon-talon din pag may time.
Tinalon niya talaga para lang makasama. <laughs>
Siyempre may maupuan pa, no?
Naiwan, naiwan.
Oo, may iwanan siya.
Naiwan ba? Naiwan.
Wala ka talaga.
Ay, ikaw talaga, yun na ata ang soulmate mo, Bray. Tinulak ka, Bray. <laughs>
Magkita kayo mamaya doon. Blue eyes ba? Blue eyes?
Morning, everyone! Morning! This is our day three in our Georgia trip. And this is, what is your name?
This is Lexo.
Wow, Lexu, our tour guide, at the same time, our handsome driver. Where, pwera lang amoy. Where are we going to today?
Today, Gudauri.
Gudauri. Gudauri, what can we see in Gudauri?
Tomorrow, Kakheti. Signagi.
Huh?
Tomorrow, Signagi.
Today, in Gudauri.
Today, Gudauri. Gudauri, today.
<laughs>
Snow. Free.
Snow? Three.
Snow, free man. The close.
Oh, that's why close.
Close. Gudauri open.
So only Gudauri today?
Gudauri today only.
Only?
Only.
Ah.
Open. Gudauri open.
Souvenir. Ang ganda ng boots nila, oh. How much the bag, sister?
This thirty-five.
So, yung mga souvenir items.
So my friend also
This and this, okay. Seven lari, this.
Five lari daw eh.
Mahal pala.
Ganun din sa ano.
Five lari, this five lari.
Sa five lari.
Ganun din sa
This, yeah.
If buy many, no discount? Okay, have? Lari.
Four lari, this okay. Ceramica, okay, this.
Oh, ceramic.
Yeah.
Church.
Ah, ito yung reservoir.
church yan. Ayun o.
Ayan oh, church oh.
Oo nga, pero
Para na sa castle. Punta kami church.
Tumala niya tayo nilagay sa malapit.
<laughs> Puro tayo reklamo. <laughs>
mga tao kasama mo, puro, oh, di ba ang ganda ng upo niya, oh, di ba? Sexy, sexy.
Oh, Pilipino. Ala, madulas nga, Brother Arman.
Delikado.
Ay, naku po. Ay, madulas. Madulas po kasi dun sa hagdan kasi puno ng yelo. So, it's dangerous. So, might as well dito na lang po sa kalsada. Kasi wala siyang yelo. Avocado mouse.
Kami sa simbahan. Dito po sa ano sa church.
Oo. Dahan-dahan.
Careful ka lang kasi madulas. Jen, wag ka dyan, Jen. Madulas yan dyan. Basta wet. Bawal po kasi magpicture sa loob ng simbahan to maintain the solemnity. Although, panakaw-nakaw lang po. Kaya, dito na kami. Anong pangalan ng church na to, te? Ang ganda, puno pa rin ng snow. Ah, ito yung, ito yung tomb.
Kunin mo yung one tower.
Hindi nga lang ma. Ganda po, oh.
One, two, three.
Sa likod po ng church. Ito po yung structure.
Dalawa tayo din.
Ah, ganda.
Oh, Mi!
Hmm.
Mi!
Ayan. <laughs> Careful, madulas.
Saan? Dito?
Madulas. Ang yelo.
Ang tayo sa
Kung nga rin eh. Anong pangalan ng simbahan, ate?
Hindi ko alam eh. Oo, umakyat siya doon sa taas.
Simbahan.
Nagpa-picture siya doon, oh.
Sino?
Ayun, oh, gusto mo auto. Ayun, oh.
Ay, naku, nakakatakot, ate.
Ah,
Ayoko. Ayoko mag-take ng risk. Ito yung simbahan. Kaso po, walang English na nakalagay. Hindi ako maintindihan ito. So, hindi ko po alam kung anong pangalan ng church. Actually, actually, ay, praise the Lord, Brother Arman. Ano ba naman yan?
doon pa kayo, mat, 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 ano, kasi, hindi, mat, madalas dyan.
Madulas dyan, ha?
Brother Johnny, yung sa gilid.
Hindi, ayun, my church.
Ibig sabihin babalik pa tayo doon.
Hindi, ito na.
Dito na, dito na yung labasan.
Madulas yan, madulas.
So, wala, walang mass dito, te. Para ano lang siya, visiting, uh, for visit lang.
For visit lang. Oh,
Ano pa siya? eighteen twenty-six.
pang tour lang siya, tour.
Oh. Diyos ko, naikot namin yung simbahan sa labas. Pero puno ng yelo. Nakakaano. Takot kasi pag na-slide ka. <laughs> Baka salbahe ni Brother Arman. <laughs> Nananaboy ng yelo.
forty malalaki, thirty.
Yung malaki na yung one hundred.
One.
Yung malaki one hundred.
Oo, para eleven K.
One.
eleven K din.
No.
Wala.
No copy. It's one. Five hundred lari.
Last, last price.
Parang gusto kong bilhan.
Hundred. Minimum, minimum ninety.
Brother, no discount.
Eight, eight.
eighty.
Minimum ninety.
eighty.
Eighty, I see.
Ayun lang daw, eighty.
No, this one, may Mama Mary. eighty.
Ah, it's it's hundred.
Mm.
hundred daw, hundred.
Nine hundred.
Tsaka yun, oh, hundred.
It's acrylic painting.
Black.
I ten lari და twenty lari.
Yung bato daw niya kasi.
Ito gusto ko eh.
It's one original. All one original.
Brother, give discount. I will buy eighty K D. eighty K D? eighty K D. Ah, eighty K D.
eighty lari.
eighty lari.
No, it's not. It's hundred nine zero.
Nine zero. This one last price, eight zero. Lari.
Uh, it's it's and stone different. It's hundred.
So this is more expensive than this?
No, it's yes. And this hundred.
Nabili ka
This it's
Eh, oh.
Mama Mary rin yun.
ninety.
Ay, pinakapit tayo niya pa.
This two, this two high and stone different.
Mama Mary din to eh.
Buo siya, Mama Mary.
And this Jesus. All and and no, so minimum.
Sige na, bayaran mo.
Okay.
It's it's one original icon system.
Bigay mo na lang, para kay Papa Jesus na lang.
Eh, give na, bigay ko sa mother ko pag uwi.
Hindi, sa amin.
Yes.
This Indian.
Restaurant. Indian restaurant, no. Georgian restaurant.
Eh, this Georgian?
Georgian.
P oink oink.
Wait, wait.
P?
Okay.
P.
Pati na Arabic mo, Brother Arman. Pang-pipi ka dyan.
Come. Let's go inside.
Let's go. Okay.
You speak up for us.
Pagkalagay ng itlog, eh, dapat hindi sa gitna.
Ito po yung katsapuri.
Dapat dito din.
Itlog. Uh, katsapuri po ang tawag. Itlog na may cheese. Katsapuri. Kaya pala tinawag na katsapuri.
Alam ko na kung bakit katsapuri. Sira
Ano, ano?
Ano puri.
Kaya pala ito in-order ni Brother Arman yung katsapuri na to eh. Nasa gitna. Tinapay na biak ng itlog nasa gitna. Ito in order ni Brother Arman, isang itlog lang.
Pag tumasok ka na
Kita niyo po yung ilog. Kung sa atin pa parang sa water dam. Malawak pong ilog na yan. Tapos meron na rin pong mga yelo. Kung nakikita niyo po sa likod ko. Yan.
Madali nga, kausap ko yung anak ko.
Yan. Yan. Lahat po yan. Mga yelo po yan. Natabunan na po pati yung mga table tsaka chair sa baba ng yelo. Ski resort.
Bundok-bundok ang ice, oh. Bundok-bundok ang ice. Kaya hinarang ka rin ng mga delivery truck. It's so dangerous. Dito na kami sa tuktok.
და ჩამკეტეს. აბა
და რომ მოდიხარ, აქედან თუ არ გავიდა შენ როგორ გადი უკან მიდი.
მერე არ გამატარეს და იმათ უკან რანაირად გავალ უკან.
როგორ რანაირად?
მანქანა დგას უკანა, გევიდეს და გავალ მერე.
რატო ჩერდები აი იქ ბიჭო?
სად შევიდე ბიჭო, თავზე ხო არ გადავახტები ამას. ჰა?
მანქანა უდგას უკან, ვერ ხედავ მანქანა.
გეგვანება მე მეხალისე მოდეს ახლა აქ ის გომა.
გავიდეს უკან და დადგეს ბიჭო. სად ჩავიდეს, სად?
No problem. Parking problem. Gudauri.
Last stop for the day. Riding a cable car. Ang hirap.
Pahirap, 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 pahirap.
Ay, Diyos ko. Ang hirap mga kapatid. Ang lamig. Nasa tuktok ng bundok. Naubos ang power ko. Hindi na ako ulit sa Gudauri. Grabe. Hinihingal na ako.
Papahirap.
Diyos ko. Ayan, kakayanin ko pa ba ito?
Hindi ko kasi na kunik pala itong aking
Kita niyo po yung tao sa likod ko. Yan po ang pipila sa Sky Cable. Dami. Pagpipila pa kami dyan. Abutin na kami ng gabi.
Up and down. Ano na yun? Up and down.
Ano, walo, ang isang isang.
Sa isang cabin daw. At Walo.
Walo?
Walo.
Sige. At least isang ano lang.
Ilan na tayo?
Ano na iba?
Hindi, hindi tayo sixteen.
At si Brother John.
Hindi sumama.
Hindi sumama tatlo.
Brother John. Hindi, hindi sasama sila. Si tayo lang.
At si Brother John.
Diyan si Tito John, ang Mister
Magsi-C R yun. Kaya ano. Magsi-C R kaya umakyat.
Hindi sinundo ni Arthur eh. Si Arthur.
Six.
Tanong mo si ano ba?
Oh, dali na, dali.
Tanong mo sasakay.
Yung pala katotohanan na walay bola niya. Kay Sister, kay Sister Lorna pala yung kay Sister Lorna.
Hello.
Ay, ay si Lanie. Ay, si Lanie. Wala kayo nagsampahan.
Ay, sus!
Kaya nga. May, may upuan pa.
Masakay na
Eh, sinampahan ko na din.
Kami kami sa cable.
Pwede naman yata tayong bumaba doon sa pinakataas. Antayin natin sila.
Tapos, dadaos-dos tayo.
Pag nagbabaan, Yung mga katabi nila, pag nagbabaan, sam- sakay tayo.
Sakay tayo, pwede rin.
Oo. Tsaka bang, baka may C R sa taas. <laughs> Yun pala ang purpose eh, no?
Ay, oh, may mga bu- hindi, baka mabagal doon. Hindi naman mabagal.
Hindi ganun din. Kagaya kanina doon. Hmm. Ibababa yung mga yun.
Oo,
O, bababa yan kasi mag-ano sila yan.
Para, para picture-picture din
Ayun, oh, walang makasakay.
Hindi na po ito nagpa-practice. Oh.
Si Celeste nakatingin na lang dito sa pas.
Oo, oh, tumingin na lang sila na
Nakatingin na lang sila.
Dapat magkawatapat naman si Brother Jun.
Basta ganyan, hindi ka pwedeng babagal. Tatas lang na ganun
Pam-pam lang parang ano.
Ah, ay, baba niyo na.
Basta ano yung open, para kapag sinakyan natin kahapon.
Ay, mas safe naman to. Okay lang dito.
Oo.
Malamig doon.
Pag nahulog ka dyan, tabo na ka ng yelo.
Oo, malambot yan, te.
Matigas yan.
Matigas yan?
Oo, pinag-aanohan nila naman yan.
Slide.
Ski.
Picture namin man nag-ski. Teka, nasa taas tayo.
Hindi, parang... Oh, video lang, te. Hindi na kaya. Eh. Ate, screenshot ko na lang yan. Video yan kasi ang sakit na ng kamay ko.
Eh! Huy! Ano umiihi sa yelo?
Umiihi siya sa yelo.
Kasi kanina pa yung naiihi.
Hmm, tara na. Diyos ko, grabe ang lamig-lamig dito sa tuktok. Grabe! This is Iceland! Grabe talaga.
Ay, dito magpapicture kayo sa ano. Oh, ito.
Saan? Satellite ako. Ito pa. Naninigas ng kamay ko, te. Kakayanin. Ay, papilyo si Sister Ano Ruth. Ali. Grabe, puro yelo po ito sa taas. Tuktok. Ay, lamig. Grabe.
Balik na kami. Nagpa-picture lang kami, di kaya. Grabe. Uy. Babalik na kami. Hindi kaya. Halina. Brother Ariel. Ito na. Ha? Dali!
Ayan, sakay na.
Pasok! Pasok! Dali!
Dali!
Dali, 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 dali! Dali! Dali!
Okay na, okay na, okay na.
Yeah! Talaga si Celeste.
Ha?
Mabagal.
Ayos.
Babalik. Babalik na kami, bababa. Diyos ko, nagpa-picture lang doon. Ay, grabe. Sobrang lamig. Iceland talaga.
Kamay ng ano.
Kaway, kaway! Complete na yung ano, day three today.
Tanggalin ko na para.
Ah. Kumusta naman ano, Bray, pag uh, talon mo kanina sa cable?
Okay lang, talon-talon din pag may time.
Tinalon niya talaga para lang makasama.
Siyempre may maupuan pa naman.
Oo, may iwanan siya. Kailangan talaga.
Ay, ikaw talaga, yun na ata ang soulmate mo, Bray. Tinulak ka, Bray.
Magkita kayo mamaya doon.
Blue eyes ba? Blue eyes?
Blue eyes daw eh.
Ang tangkad kaya.
Hello.